Naranasan mo na bang mapunta sa isang mahirap na sitwasyon? Yung gusto mong magdesisyon pero ayaw mong lumihis sa kalooban ni God. Gusto mong marinig si Lord, pero parang ang daming boses sa isip mo. Boses ng sarili, boses ng takot, at boses ng mga tao sa paligid mo. At minsan, tinatanong mo, si Lord ba 'tong naririnig ko? Or ako lang to? Kung yan ang tanong mo ngayon, this video is for you. Dahil pag-uusapan natin kung paano mo maririnig ng malinaw ang boses ng Diyos at kung paano mo malalaman kung will niya nga ba yung sinusundan mo o emosyon mo lang. At kung iniisip mong, totoo bang nangungusap pa si God ngayon? Manatili ka hanggang dulo. Dahil may personal akong karanasan kung saan malinaw kong narinig ang boses ni Lord. At tinama niya ako sa paraang hindi ko makakalimutan. Kaya kung gusto mong matutong makinig at maranasan din yung ganong uri ng relasyon kay God, stay tuned kasi baka ito na yung sagot na matagal mo nang hinihintay. Una, si God, nagsasalita pa rin ngayon. Pero iba-iba ang paraan niya. Hebrews chapter one verse one to two. Sa nakaraan, nagsalita ang Diyos sa ating mga ninuno sa iba't ibang paraan. Pero ngayon, nagsalita siya sa atin sa pamamagitan ng kanyang anak. Hindi tumigil si Lord sa pagsasalita nung natapos ang Bible. Patuloy siyang nangungusap sa iba't ibang paraan. Minsan sa pamamagitan ng salita niya sa Bible, minsan sa kapayapaan sa puso mo, at minsan sa mga tao o sitwasyon sa paligid mo. Para siyang ama na kilalang kilala ang bawat anak. Alam niya kung paano ka kakausapin. Kung tahimik ka, baka pabulong niyang sabihin. Pero kung minsan matigas ang ulo natin, may sitwasyong gagamitin siya para makuha ang atensyon mo. Tandaan, huwag mong ikumpara kung paano nakakarinig ng mensahe ang iba. Ang paraan niya sa'yo ay personal, kasi personal din ang relasyon niya sa'yo. Pangalawa, ang tinig ni God laging may dalang kapayapaan. Colossians three verse fifteen, Let the peace of Christ rule in your hearts. Kung may isang palatandaan na boses ni Lord ang naririnig mo, ito yon, kapayapaan. Hindi nagdadala ng kalituhan ang Diyos. Hindi ka niya ipipressure o paiiralin sa'yo ang takot. Pero tandaan, ang tunay na kapayapaan ay laging sang-ayon sa salita ng Diyos. Kahit pa parang may peace ka raw sa isang bagay, pero labag naman sa Bible, hindi yan kay Lord. At kung wala kang kapayapaan kahit tama naman sa salita niya, baka hindi pa oras. Maghintay ka. Ngayon, mahalagang maunawaan natin. Ang kapayapaan ay iba sa relief. Ang relief ay yung pakiramdam ng ginhawa matapos mong iwasan ang isang mahirap na sitwasyon.
Pero ang peace mula kay Lord ay yung tahimik na kumpiyansa sa puso mo kahit nasa gitna ka ng mahirap na desisyon. Halimbawa, pwede kang makaramdam ng relief dahil umalis ka sa trabaho para takasan ang pressure. Pero kung wala kang kapayapaan, ibig sabihin, hindi iyon ang direksyon ni God. Ang peace mula kay Lord ay hindi palaging madali, pero laging tama. Kapag galing sa Diyos, may kapanatagan kahit may bagyo. Kapag hindi, may ginhawa pero may kaba sa loob. Halimbawa, may offer sa trabaho, pero may kakaibang bigat sa dibdib mo kahit okay lahat. Baka hindi yan ang will ni Lord. Peace is your umpire. Siya ang magde-decide kung go o stop. Tandaan, ang tinig ng Diyos, hindi kailanman kumukontra sa kanyang salita, at ang tunay na kapayapaan ay hindi lang ginhawa. Ito ay katiyakan mula sa Kanya. Pangatlo, makinig sa boses sa loob, ang tinig ng Holy Spirit. Romans eight verse fourteen to sixteen. Ang mga pinapatnubayan ng Espiritu ng Diyos ay mga anak ng Diyos. Kapag ikaw ay born again, may Holy Spirit na nananahan sa'yo, at siya mismo ang nagsasalita sa puso mo. Ito ang tinatawag na inward witness o pakiramdam na alam mong alam mo. Hindi ito boses sa tenga, kundi boses sa loob. Pero kung ang puso mo ay puno ng galit, inggit o kasalanan, mahirap marinig ang boses niya. Parang radyo, kung puro static at ingay, hindi mo maririnig ng malinaw ang signal. Pero kapag nilinis mo ang frequency, biglang nagiging malinaw lahat. Ganon din si God. Kapag nilinis mo ang puso mo, mas malinaw mo siyang maririnig. Tandaan, the Holy Spirit doesn't shout, He whispers. Pero maririnig mo siya kapag tahimik ang kaluluwa mo. Pang-apat, minsan nangungusap si Lord sa panaginip, tao, o sitwasyon. Acts two verse seventeen. Magpapakita ako sa pamamagitan ng mga panaginip at pangitain. Hindi lahat ng panaginip ay galing kay Lord, pero minsan ginagamit niya ito para magpahiwatig. Pwede rin siyang magsalita sa pamamagitan ng sermon, kanta, o salita ng isang tao na hindi man niya alam, pero tumama diretso sa puso mo. Halimbawa, nagdadasal ka ng guidance, tapos bigla mong marinig sa preaching yung eksaktong verse na tinatanong mo. Pero ito ang rule. Lahat ng marinig mo, dapat may basis sa Bible. God will never contradict Himself. Tandaan, gamitin mo ang Bible bilang filter ng bawat boses na naririnig mo. Panglima, may mga oras na naririnig mo ang boses niya ng malakas, para lang gumising ka. Acts nine verse four. Sa Bible, may mga pagkakataon na literal na nagsalita si God, tulad ni Moses sa nagliliyab na halaman o ni Saul sa daan papuntang Damascus. Pero ngayon, bihira na niyang gawin iyon.
Kadalasan, nangungusap siya sa puso natin. Tahimik pero totoo. At kung minsan, nagiging malinaw ang boses niya hindi dahil gusto niya tayong takutin, kundi dahil gusto niya tayong gisingin. Halimbawa, may pagkakataon na malinaw kong narinig ang boses ng Panginoon at itinama niya ako. I clearly heard it in my heart. And He said, "You know what? That's pride." Bakit? Ganito ang nangyari. Isang araw, galing ako sa mall. Pagod na pagod ako dahil galing na ako sa iba na ibang branch ng isang kilalang clothing brand. Bumili ako ng mga damit para sa trabaho. Pero noong huli kong pinuntahan, hindi ako maayos na inassist ng sales lady. Inis na inis ako. Sa sobrang inis ko, tinanong ko pa ang buong pangalan niya. Kasi plano kong mag-email sa customer service para i-report siya. Pag-alis ko, agad akong sumakay ng Grab. Habang nasa biyahe, dali-dali kong kinuha ang phone ko at nagsimulang mag-type ng reklamo. Pero habang nagta-type ako, bigla kong narinig sa puso ko, "You know what? That's pride." At alam kong si Lord yun. Tahimik pero malinaw. Diretso pero may pagmamahal. At doon ko na-realize, tama siya. Mali man ang ginawa ng sales lady, mali rin ang puso ko. Napaka-entitled ko nung moment na, yun, gusto ko ng hustisya, pero hindi ko hinayaan si God ang humawak ng sitwasyon. Minsan, ganito talaga si Lord. Kapag kailangan niya tayong itama, hindi siya mananahimik. Hindi para mapahiya ka, kundi para iligtas ka mula sa sarili mong pride, galit, o maling direksyon. Kapag malinaw mong narinig ang correction niya, huwag kang matakot. Kasi sabi sa Bible, tinatama niya ang mga anak niyang mahal niya. Hebrews chapter twelve verse six. Tandaan, huwag mong habulin ang audible voice. Habulin mo ang intimacy. Kapag malapit ka kay Lord, kahit bulong niya, malinaw mo nang maririnig. Pang-anim, mga hadlang kung bakit di mo marinig si God. Minsan hindi tahimik si God, tayo lang ang maingay. Ano-ano ang mga noise na humahadlang? Distraction. Sobrang social media o drama ng buhay. Busyness. Sobrang busy sa work, walang oras makinig. Sin at unforgiveness. Tumitigas ang puso, parang may pader sa pagitan ninyo ni Lord, parang cellphone na puno ng notifications. Kahit may tumatawag na mahal mo, hindi mo maririnig. Ganon din kay Lord. Tandaan, God isn't silent. Our world is just too loud. Pangpito, hayaan mong kapayapaan niya ang magdesisyon. Para sa'yo, Colossians three verse fifteen, Let the peace of Christ act as umpire in your heart. Kapag may desisyon kang kailangang gawin, hayaan mong si peace ang referee. Kung may kapayapaan, go.
Kung may kaba o gulo sa loob, pause. Ganun kadaling kausap si Lord kapag sanay ka na sa peace niya. Tandaan, follow the peace, check the word, and you'll never go wrong. Tayo'y manalangin. Panginoon, salamat dahil nagsasalita ka pa rin hanggang ngayon. Patawarin mo kami kung minsan mas pinapakinggan namin ang ingay ng mundo kaysa sa boses mo. Turuan mo kaming manahimik at makinig sa kapayapaan sa aming puso. Linisin mo kami mula sa galit, takot at pagdududa. Tulungan mo kaming maging sensitibo sa tinig ng Holy Spirit araw-araw. Bigyan mo kami ng karunungan sa bawat desisyon at kapayapaang galing sa iyo. Panginoon, dalangin namin na ang boses mo ang maging pinakamalinaw na boses na maririnig namin. Higit sa ingay ng mundo, higit sa mga opinyon ng tao, higit sa boses ng aming sariling takot. Kung magsalita ka, gusto naming marinig ka agad. Kung gumalaw ka, gusto naming sumunod agad. Kaya ngayon, sinasabi namin, Speak, God. Your servant is listening. At kapag nagsalita ka, tulungan mo kaming sumunod agad. Kahit mahirap, kahit hindi namin maintindihan. Dahil alam namin, ang boses mo ay laging magdadala sa amin sa kalooban mo. Salamat, Jesus, dahil sa iyo malinaw naming maririnig ang Ama. Amen. If this message helped you hear God more clearly, type Speak Lord sa comments. Let's pray together there. Gusto kong ipagdasal ka. At mag-share ka rin ng karanasan mo kung paano nangusap si God sa'yo. Baka sa pamamagitan ng salita niya, sa ibang tao, o sa sitwasyon na pinagdaanan mo. Baka ang testimony mo na mismo ang magpapatibay sa iba. At syempre, don't forget to subscribe para sa mga Tagalog devotionals na tutulong sa'yo lumalim kay Lord araw-araw.